Idol, kantahan mo nga ako para ganahan ako mag-review at makapasa ako. Sinabi mo yan, ha? Break down something. Dakol na malupit, tapos laban ulit. Oras mo'y lalapit, iwasan mainggit. Kapit lang ng kapit hanggang you made it. Congratulations! Mag-aral ka para makapasa ka. Pag di ka nag-review, babagsak ka. Wala kang trabaho, magiging pakpak ka. Magkakasakit ka, mamamatay ka. Kaya mag-review ka, review ka, review. Mag-review ka, review. Ayan ha, like, share, subscribe. For show inquiries, DM Wifey Serena Agassi. Kantahan namin kayo ng Happy Birthday! Happy na birthday mo pa! Birthday mo na ngayon, dagdag isang taon. Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa!